Today is Holy Thursday and Huwebes Santo sa Bisaya and open si Kuya AJ. Kumusta mga ka-guys and mga kasari? Bakit open si Kuya AJ? <laughs> Open ako whole day and tomorrow hindi ko pa alam. Usually is nag-a-attend kami ng Way of the Cross, then mag-open saglit, then mag-close na naman. And observance sa ating Good Friday. And bakit open si Kuya AJ ng Holy Thursday? Hindi ba naniniwala si Kuya AJ sa Holy Thursday at saka sa Good Friday? Of course, naniniwala si Kuya AJ because I am a Catholic. And yung sa katunayan, yung tubigan namin is closed po tomorrow. And nag-open kami today, maaga kami nag-close para po yung kasamahan namin doon is makapag-prepare pa kung ano yung pwede nilang i-prepare tomorrow. Tomorrow, Friday. So, si Kuya AJ open dito. Ang kagandahan lang guys, bakit nag-open si Kuya AJ? Dahil nasa bahay lang din yung tindahan namin. Pwera na lang siguro kung ang tindahan namin is separate siya doon sa bahay namin. Medyo mapilitan si Kuya AJ na mag-close. Then last year, nag-close kami half day. So open kami ng umaga. Ilang ice pop, bebe? <laughs> Say hi sa vlog. Say hi sa vlog muna.
Hi.
<laughs> Dalawa ga.
Opo.
So, kuha muna tayo ng ice pop. <laughs> May advertise yung ano natin guys, yung ating <laughs> vlog. May paano, may pa-ad. <laughs> May pa-ad si Kuya AJ. Ito yung kagandahan guys. Sasabihin ko sa inyo, share ko sa inyo yung kagandahan bakit nag-open tayo or kagandahan na mag-open tayo ng Holy Thursday. At saka kahit na anong mga occasions, kahit na anong occasions, pwede tayong mag-open and meron yan siya mga advantages. Although may disadvantage, <laughs> pero sa tulad nating mga sari-sari store, may advantage talaga tayo makukuha pag mag-open tayo na may mga okasyon tulad ng maraming magko-close, then tayo ang open. <laughs> Saglit lang. 20 lahat ga. 30 yung change.
Isang dingdong.
Ayan, dingdong pa. Yung tag 10. Ah.
Ano? Clay, gusto mo? Ito, clay.
Saan? Ay, ito gusto niya? Ah, gusto mo? <laughs> Mag-clay siya? Ano kulay? Pink.
Ito yung sabi ni Kuya AJ sa Reels na malakas sa bintahan yung ating bouncing clay.
Mapaglibangan niya.
<laughs> Malakas talaga siya, guys. Minsan pinapakyaw yan by pack na ating mga customers dito ang ating bouncing clay. So nakabenta si Kuya AJ isa. So balik tayo sa topic ni Kuya AJ, yung advantage kung mag-open tayo na may mga okasyon tulad nito at saka pabor sa ating mga sari-sari store na nakadikit lang din sa bahay kasi hindi na tayo pupunta pa sa kung saan situated yung ating pwesto para magbenta. So tulad ng ganito, <laughs> pwede kang mag-open saglit or pwede mong i-open sa the whole day, at least andito ka lang din sa bahay so hindi ka na bibiyahe. Para sa ganun, capture mo lahat ng mga customers. Kasi usually pag may mga ganitong okasyon, sarado po halos ang mga tindahan, malalaking tindahan, close po, at saka may mga open doon sa mga talipapa na nagbebenta ng mga binignit, yung mga ingredients para sa binignit, biko, at kung ano-ano pang mga kakanin. So ang lahat po naka-prepare na para magluto ng binignit bukas kasi yun yung trending pag Holy Week, si binignit. In fact, meron ng pansahog si Kuya AJ sa binignit. <laughs> Naka-prepare na. So bukas magpakagod na lang si Kuya AJ og lubi para panggata sa atoang binignit. Shout out dong.
Tol, pabili ako.
<laughs> Shout out sa atong binignit dong. <laughs> Unsay mo ha?
Kuya, pabili po ako ng gami po.
Nang gami po. Pila?
Bali, ano po, bali 5,000.
So ang atong gami ani is baba sa baba na gyud.
Yeah, ngabil sa ngabil.
Okay, ngabil sa ngabil, baba sa baba. Pila dong?
5,000 kung kaya.
5,000. Kaya siguro ni.
Kaya.
<laughs> Dali lang guys, kuha lang ko gami. And going back muli sa ating topic, <laughs> mas mainam at saka advantage sa ating mga sari-sari store owners na mag-open tayo kung saan close yung iba. May nakita akong vlog guys ng isang negosyo din, negosyante din at saka vlogger. Nakita ko sa vlog niya na dumami yung kanyang customers. Kung nagko-customer lang siya ng siguro nasa ano lang, sabihin na natin nasa 50 customers lang in a day. So ngayon is dumoble. Dumoble at sumobra pa dahil sa siya lang yung nag-open sa area nila. Ang negosyo niya is ano, laundry mat o yung labahan na mga uso ngayon na labahan. In fact, may balak si Kuya AJ magtayo ng ganyan, kaso lang wala tayong budget. <laughs> Malaking, malaking halaga po ang kakailanganin para makapagtayo ng ganong negosyo. So ang advantage na nakita niya is sila lang yung nag-open sa area nila. So lahat ng mga customers na-capture niya o nakuha niya lahat. So dumoble ang kanyang income today dahil sa nag-open siya na sarado ang iba. So samantalahin natin guys, <laughs> hindi sa Hindi tayo na ano, wala tayong respeto sa kung ano okasyon meron. Okasyon na din para kay Kuya AJ, nandito lang yung ano namin tindahan. So makapag-open kami, at least ma-serve natin yung mga customers kasi hindi naman lahat, lalo na dito sa area namin, hindi naman lahat kasi Christian na nagsiselebrate ng Holy Week or nakikisabay sa Holy Week dahil marami po tayong mga kapitbahay na hindi po mga Catholic, mga non-Catholic, so hindi sila nagsiselebrate. So sila yung mga customers natin at saka yung mga kalapit na mga community dito na although nagsiselebrate sila, pero kailangan talaga nilang mamili ng mga kakailanganin nila sa araw-araw. So advantage na natin ito. So sasabihin ko sa inyo, ulit-ulitin ko, disclaimer lang, na hindi sa wala tayong respeto or hindi tayo nagsiselebrate. Nagsiselebrate din si Kuya AJ. In fact, meron na akong pambinignit bukas or mag-a-attend kami bukas siguro ng Way of the Cross. So sa ngayon is open si Kuya AJ, regular store hours po ang operation ni Kuya AJ today. Ang 6 ako nag-open kanina, so 10 o'clock pa rin kami mag-close. Regular store hours. Pero bukas, hindi ko pa alam dahil attend kami ng Way of the Cross. So baka ano lang, baka saglit lang mag-open kami. At saka hindi ko alam yung mangyayari bukas. Basta, <laughs> ulitin ni Kuya AJ, advantage para sa atin yung mga tindahan na nakadikit lang sa bahay, na hindi na magbiyahe, hindi na pupunta sa pwesto para mag-open ng negosyo or mag-open ng kanilang mga businesses sa mga tulad nitong may mga okasyon na kailangan nating sumabay o makiselebrate sa okasyon. So hanggang dito na lang muna ang vlog ni Kuya AJ and sana'y maayos at saka matiwasay at saka ma-celebrate natin ang pagpakamatay, pagpakahirap ni Jesus Christ sa cross at saka para tubusin yung ating mga kasalanan. And God bless us all, guys.